Ako nagtungkod-tungkod. Tiyahin ko hindi. Huh?
Kaya pa, mother.
Nagtungkod na.
Tungkod na ba? Hindi- Wala man si mama tungkod-tungkod, pero ikaw nagtungkod ka.
Ako gani, nagtungkod-tungkod. Yan. Yan ang hindi sanay sa bukid. Pila na katuig, wa na masanay.
Palang tinanim mga ano, na mga kahoy. Anong kahoy to?
Dugot-dugot ang lubihan, no?
Oo, magkadikit. Tapos magkadikit ang mga kahoy.
<laughs>
Kaya paano makabunga yung mga bago?
Paano nga? Paano makahinga?
Kaya nga, dapat hindi ano.
Tingnan mo, dagang, dagang way bunga.
Oo.
Kasi, kulang sila sa space.
Kulang sa sustansya dahil magkadikit.
<laughs> Nag-agawan sila.
Oo, nag-aagawan.
Ayan, oh. eighty na yan. Mapay tungkod. Ako, wa pa gani sixty, nagtungkod na. <laughs> Hello!